Hmm. O, yun. Papatigilin mo ba, Manay, ay, ano, ng mga batahan na nag-uurugma?
Kaya, uh,
Ay, naragiyan na yung sa mga bata. Ayaw! Mamaya.
ay, aray ko. Na. Ah, nagtuturubo pa uli. Wow! Wow! Naganon! Naganon ang... Wow! Wow, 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 wow.
Ay, Manay, tawag ka na.
Uh.
Bigyan mo. Oh, ayan na ang bayabas.
Wow!
O, di ba ng bayabas?
Tinatanim. Yan, Liya, kuha na yan.
Mayroon pa. At, tumulong ka na, ate. Tumulong ka na.
Yan, yan.
Pumuyo ka, tumulong ka na. Tumulong ka.
Hindi ko yung sa baba. Yun o sa taas.
Pumuyo ka, huwag ka maingay. Okay, ayan ang mga bat.
Yan, yan na.
Diyan lang kayo, ah. Ayaw namin ng ingay.
Trespassing. May istorbo ang ano.
Nagbibideo kami. Wala manggugulo. Opo. Kaya nagbibideo kami. Ilalagay namin ito sa YouTube. Ito po, Manay. Kasi nalulupa na.
Wow, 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 wow.
O, diba? Salamat.
Yan! Abot.
Sa Gracia.
Salamat, Lord.
Hindi ko nabot. Yung malaki
Oo.
Ito, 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 ito.
akin.
Aray, aray ko.
Yung may tuka, sapato yung may tuka.
Aray ko.
Kunin mo na nga, ate.
Hindi ko.
Oh, pinapahirapan mo ako, Althea.
Neng, ano mo?
Mamaya
Aray ko.
Oo.
malaki.
Sige, kuha.
Hindi ko man abot.
Oo.
Wow.
Ah!
Gagawa ng paraan, anak.
Ah.
Ah!
Oo, para kay mamay.
Oh,
Ang biyaya.
Ay, mabigyan.
nahulog.
Ate, kunin mo na.
Ayun yung ito.
Oo.
Meron pang tuturo dalawa.
Opo.
Wow.
Salamat.
Andoon, may ano pa.
One, two, three, go.
Ay.
Kunin mo. Nasa taas, sa taas mo.
Ay na. Ah, sa taas ko?
Ah, oo, yan ang yellow.
Ay, ay, ay. Agay, agay.
Ayan.
Wow!
O, diba? Salamat sa biyaya. Andun pa ako tuktok.
Ah. Hinog duwa.
Where?
Ito, ito.
Oh, yan. Oo, meron pa ho. Sige. Ayun, sa dulo. Manay kaputi, adi ah.
Teka, teka, teka. Aray ko.
Yan.
<laughs> Uh. Aray. Yadi pa ho. Ito kaso ito. Ito maabot.
Ay, oo. O, importante sa taas ng puno. Amo? Sa ang pante ang pinaka-importante kaysa bayabas na iton.
Yeah.
O, o dana, di na may siya sa naglabo.
<laughs> Labo-labo.
Sige nang makikita sa pante, nakalukwa na.
Bayabas harvest. Harvest.
Pag nawasak ang pante, bayad ang lubot.
Agoy.
Di ko kayang tanggapin na matatanggal ang panty sa akin. Mauunahan na kita, Buning. Dali-dali na bayaigin.
<laughs>
Uy, sarap ko talaga magkanta. Salamat mga fans. Salamat. Kaway-kaway sa madlang people.
Ah, dali. Kaway-kaway ka mo.
Almay Momo.
Uh, hi, madlang people.
Duwa. Sige di. Mapita ate.
<laughs> Wow!
Uy. Salamat Ate Buning Awan at four.
Ang galing.
Oh, four na.
<laughs> Ay, thank you.
Ah, mutain talaga ako. Ako pa, Buning. Ito sa puno.
<laughs>
Oh, thank you. Come on, kuha na kami. Ubos na ate. Nagayan ka masagda? Sige, yan kami, puro pahilaw. Pero kadtong nakalab, ano pa na semana. Asal, pwede mo, nagparaulog. Adi mga naulog sa pato. Ay, bubo.
Mm.
Ay. Kung mga ibon Batang mutain!
Tang mutain. Video, video.
Nagpapapicture sa sige ang tain!
Okay.
Salamat madlang people.
Salamat sa mga bayabas.
Ito pa ko no.
Salamat.
Kaya ang dami kong fans dito, mani.
<laughs>
Adi sa pato naman, adi. Salamat, Lola Agnes. Pag nalabas talaga ako, sa'yo nasa runod sa mga batuta. Di ba may bunso nung pag-irog ko?
Aray.
Nang uyag na.
Agay.
Oh.
Okay, tapos yan. Ay, hindi ilaw pa.
Ilaw pa yun, eh.
Okay. Thank you.
Uwian ko na.
Oo. Opo, opo. Okay.
Balik pa sila.
Thank you, thank you. Babalik kami. Babalikan namin kayo.
Babalik mo. Manggo pa ako na na.
Ah, may oh, sa baba. Mm.
Latag naman ay puyo lang din na. Kay kukuhaan ko kunyari. May nang San Rilo. Si Juan Tamad baga.
Pwede mo?
Kailan?
Juan tamad nga. Ah.
Juan Tamad. Kailan daw di mahuhulog sa ako, bibi?
Hmm. Nahulog na.
Kababaon lang.
Yadto pa ho.
Ay, ay oo ha. Naibod mo ba ya? Ang lapit.
Wow,
Hmm. Tara na. Bigyan na ba? Ay, ginugo. Hindi man kaya nagkaraon sa naghimo ako ng candy.
Nagwa ba?
Mm.
Diri gusto sa ng mga bata.
Sila rin, buo na namoy.
Ay, yadto kaso hinugo na.
Ayaw na. Sapato ko malay niya.
Mama, pwede magsiso kami?
Ay, sud.
Ay, tabi
Diin masiso.
Ah, mungkin. Hindi na muna. Oh, sige na, sa doon na kamo.
Ay, maano ka? Tinga to, ang alambre. Ang alambre.
Dakol ba na nakuha mo, Buning?
Luway, luway. Hing- ingat. Ay, ang tawid.
Uy.
Oh my gosh, oh my gosh. Okay.
Yeah.
Luway han, ahas doon.
Oh, sige kamo lang hado. Dire kamo sa may sawa. Sari kamo siso.
Sawa. Adag ka palukan.
Pi ate.
Ate.
Luway. O sige. Sige na, sige na.
Dali, dali na.
Luway, kay ang legs mo. Pang majorit ka.
Oh, diin ka na maagi, ate. Dali ka na.
Dire kamo mag-iyan dun sa may balay ha. Ate, dun ho na balay na ito. Amo yung may sawa dun ha. Sige na, dalaga na. Ito pa nga ni humay ang duwa na hinog. Kasi hinog na. Ha?
Mm-mm, mao.
Ito, doon na hinog sa taas.
Jogging. Ak ng umahan nila. Oh, na kaya di na uli. Ka mo dito. Oh, nasugatan naman si ate. Nasugatan ka, ate. Nanakay nag-stop ka. Nge!
Naputol.
Wala na, tsinelas. Putol na ang tsinelas ni ate. Luway, luway. Hinay. Ate, pwede ba ga mabalik yon? Ha? Di ba nasushoot yun doon sa gitna? Ah, wala.
Ayam kita.
<laughs> Jogging, jogging!
Mapayat ka, ayam kita.
Hala, roll one short. Ala, sige.
Surfer pamor!
Ah, oras sikat oras sikat.
Mali ang nagdadali sa videohan.
<laughs> Maging bata.
Nagalaw na. Nasa purpose.
Nabayaan ni Aday.
Dali, dalagan!
<laughs>
Ate, oh. Ah, anak ko. Tiyagaan mo ini.
Mm, okay na. Tsinelas ka na, ate.
For the meantime.
Aray ko. Uy, ate, nawili, ate, nawili. Habo na bumaba. Mm.
Ate, oh. For the meantime lang yan.
Ah!
Sasabihin.
Thank you.
Thank you.
Kaya di bang karumbot to?
Thank you.
Para saan dito sa iyo ha?
Wala.
Niya na lang na naguran.
Wala nga hinog eh. May hinog na ba?
Para ilaw pa. Oh.
Karumbot.
Karumbot oh, do.
Ay.
Karumbot. Map, ano yan? Wala may lasa.
Kay paano hilaw?
Mm-mm. Para pa, nagluwas lang niyan. Kay pang ano yun?
Makaon ba gay ni karumbot?
Gamot sa ubo ang dahon. Lang sa G C ha.
Oh.
Ay, ang papay style.